Oh. Diyan na, Sir Romel. Wala na yung hamon mo sa ako ah. Oh. Wala na ako ditong magawa mga bay kay sabi ni Sir Romel, tunlon ko daw yung mga bukog mga bay kay magpadala siya sa akin ng twenty k. Sana legit to si Sir Romel. Oh. Sabaw. Hmm. Mahirap to yung pinagawa mo sa akin, sir. Minsan lang ako nito nakakain ng bukog. Pero ito siya mo, sir. Pinagawa ko lang to ditong ginamos. Oh. Kung sa may gipaabot mga bay, pa natapod. Hatagan daw partida, sir, ha? Oh, isang buong manok to. So, unahin ko pagkaon yung mga bukog. Oh, sama nito. Diba sabi mo nga, bukog kakain ko, o dana. Hmm. Walang daya to. Sa mga bata dyan, wag na wag niyo itong gagayahin. Manood lang kayo, mag-enjoy. Oh. Sasa na suka. Mm-hmm. Hmm. Para matangtang ngipin ko sila sa bukog. Mm. Mm. Wala na akong magawa mga bay. Kamo lang to ni Sir Romel sa akin. Sir Romel Jinon. Hmm. O, doon na naman sir. Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Baka sabihin mo sir, dinadaya kita, walang dayaan. Hmm. Oh. Hmm, ito pa. Hmm. Hmm. Grabe. Hmm. Ipadala mo ka- kaagad yung twenty k sir, sir kay mga malapit na mga anak yung asawa ko. Hmm. Hmm. Kakain lang ako ng bukog. Naka twenty k kaagad ako. Hmm. Sana legit to si Sir Mabay. Hmm. Hmm.
Bukog yung manok mga bay. Mm. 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 Mm-hmm. Grabe. Murag mga tangtang ngipin ko. Mm. Mm. Basic lang ito kaya sa kuha. Mm. Mm. Kining dako nga bukog. Mm. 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 <clears throat> Kining unod mga bay. Tugiling ko sa akong asawa kay naglabara ba? Ba tayo lang masuko na tagsudan ba? No, para di ta kasukan. No. Hmm. Bukog sir ha? Hmm. Baka sabihin mo, gidaya kong video ko, walang daya yan. Hmm. Hmm. Akala siguro sir, hindi ko papatulan yung twenty k mo. <laughs> Hmm. Hmm. Oh.